Sa nakalipas na limang araw, higit limampung key agencies ng pamahalaan na ang sumalang at naaprubahan sa nangyaring deliberasyon sa plenaryo ng Kamara sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third. Ang detalye ihahatid ni Simon Ong.
Ngayong araw nakatakdang magwakas ang deliberasyon ng Kamara para sa House Bill four zero five eight o ang panukalang budget para sa fiscal year twenty twenty-six o ang tinatawag na General Appropriations Bill. Inabot na ng alauna na madaling araw ang plenaryo para sa pagbusisi ng proposed budget ng Department of Social Welfare and Development at Department of Labor and Employment. Naging smooth ang higit isang linggong deliberasyon ng Kamara para sa panukalang pondo ng bawat kagawaran. Naging bukas din sa publiko ang bawat pagtatanong, bawat depensa at bawat konsiderasyon na nangyari. At bunsod nito, natapos na ng Kamara sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang deliberasyon para sa higit limampung kagawaran at ahensya ng pamahalaan sa loob lang ng limang araw. Samantala, pasado na sa plenaryo ng Kamara ngayon ang panukalang pondo ng Office of the President na nagkakahalaga ng higit dalawampu't pitong bilyong piso. Sumunod na sumalang ang Commission on Audit o C O A. Nakareserba naman ang October ten para sa period of amendments sa House Bill four zero five eight o General Appropriations Bill of twenty twenty-six. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.